Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At syempre, ngayong araw na ito, mayroon na naman akong isang kwentong ibabahagi sa inyo. Pero bago natin simulan yan, meron tayong makakasamang mga bagong kaibigan. Tama kayo, mga, dahil marami sila. Kaya naman, tawagin na natin sila, mga ate, pasok!
Hi mga bata!
Hi mga bata!
Hello mga
Ayan, kamusta kayo mga ate?
Siyempre, masaya at excited po, Kuya James.
Wow, very good. O paano, magpakilala muna kayo sa ating mga kaibigan.
Hi mga bata! Ako nga pala si Ate Sophia.
Hi mga bata! At ako naman si Ate Alex.
Hi mga bata! At ako naman si Ate Riza. At kami ay galing sa Polytechnic University of the Philippines.
Wow, napakagandang school niya mga ate. Ha? At mga ate, excited na ba kayo sa gagawin nating kwentuhan ngayong araw na ito?
Siyempre naman po, Kuya James.
Wow, very good. Pero syempre mga bata, bago natin simulan ng ating kwentuhan, kami ay magtatanong muna. Um, sa tingin niyo mga ate, ano kaya ang ibon ang kilala niyo? Ikaw, Ate Sophia?
Maya po.
Maya, pwede. Ikaw naman, Ate Alex.
Akin naman po ay parrots.
Pwede rin ha, parrots. Maganda yan. Ate Lisa?
Siyem- Siyempre naman po ang ating pambansang ibon, ang Philippine Eagle.
Wow, very good. Eh, papaano pala kung bakit kaya iba't iba ang kulay ng mga ibon? Sa tingin nyo, bakit kaya?
Hmm. Hindi po namin alam, Kuya James eh. Hmm.
Hmm.
Bakit kaya?
Saktong-sakto, may kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento.
Tara,
Ang pamagat ng ating kwento ay Makukulay na Ibon. Kwento at guhit ni Chathurika Jayasuriya at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation.
Noong unang panahon, lahat ng mga ibon ay kulay puti.
Gawin mo akong maganda, magikero kong lolo.
Ang sabi ni Woodpecker. Halika rito! Pipintahan kita ng magandang kulay, sabi ng magikerong lolo. Ngayon, kulay pula na si Woodpecker. Nakatingin ng isang maliit na ibon kay Woodpecker. Gusto rin niyang maging maganda.
Ito ang paborito kong bulaklak,
sabi ng maliit na ibon sa magikerong lolo.
Maaari mo ba akong pintahan katulad ng kulay ng bulaklak na ito?
Pinintahan ng magikerong lolo ng magandang kulay dilaw ang maliit na ibon. Pumunta ang dilaw na ibon kay Woodpecker.
Tignan mo ako! Maganda na ako, Woodpecker.
Sabi ng dilaw na ibon.
Hindi, hindi. Mas maganda ako sa iyo.
Sagot naman ni Woodpecker.
Sinubukang pakalmahin ni Oriole ang dalawa. Habang ang dalawa ay nag-aaway, humalo ang dilaw na kulay ng maliit na ibon sa pulang kulay ni Woodpecker. Buhat doon, naging orange ang kulay ni Oriole.
Oh, orange! Oh, Oriole! Oh, orange! Oh, Oriole!
Hinamon ng parrots si Oriole. Galit na sinugod ni Oriole ang mga ibon pagkaraan.
Majikerong Lolo! <laughs>
Iyak ng parrots.
Tulungan mo kami! <laughs>
Halika! Pipintahan kita ng kulay berde o luntian! Alok ng majikerong lolo. Ipinakita ng berdeng parrots ang kanyang kulay kay Kingfisher.
Saan mo nakuha ang iyong magandang kulay, mahal kong parrots?
Pumunta ka kay Majikerong Lolo!
Huni nila, katulad ng asul o bughaw na alapaap. Kaya't ginawa ng majikerong lolo na kulay asul o bughaw ang Kingfisher. Pumunta si Kingfisher kay Woodpecker. Habang sila ay nag-uusap, dumating si Pigeon.
O hindi!
Ang bahagyang kulay pula mula kay Woodpecker ay humalo sa bahagyang kulay asul o bughaw mula naman kay Kingfisher. Nabahiran ng bahagyang lila o ube ang Pigeon.
Magandang tingnan ng lila o ube sa aking katawan.
Sabi ng Pigeon. At dyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At mga ate, kamusta ba ang experience niyo sa ating kwentuhan?
Siyempre po, Kuya James, sobrang saya.
Wow, very good. Ikaw naman, Ate Alex.
Kuya James, naging exciting ang kwentuhan natin ngayong araw.
Tama yan, Ate Risa.
At syempre naman, marami tayong natutunan.
Very good. O paano mga bata? Hanggang dito na lang ha. Muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at kasama ko sina
Ate Sofia?
Ate Alex,
At Ate Riza,
na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines,
mag
mag-e-enjoy kayo dito!
mag-e-enjoy kayo dito. O paano? Hanggang sa muli, paalam!
Paalam!
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.